Itong ulam natin ngayon, pangat na tilapia. May sili, luya, sibuyas, kamatis. and siya, ayan. Sya, yan. Pinakuluan ko ng pinakuluan. Tapos, ang ilalagay dyan is pichay at saka katuray na bulaklak. Mamaya, ilalagay ko mamaya. Ayan siya is katuray. Katuray na bulaklak at saka yan pichay na may sili ngayon ilagay ko na yung ano pichay, ilagay ko na ito at saka may sili ilagay na yan ayan ilagay ayan sya hmm. parang naimas na pangat na tilapia tapos, ito. Dapturay. Paibabaw lang siya, half cook. Yan. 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 Mm.